Ito, extra tayo dito dahil walang operator, bakante ito na unit. So, check muna natin. Ito yung swing motor niya. Check natin yung oil 90 dito. Okay naman. Akyat tayo sa engine. Huwag nyo palang kalimutan kahit hindi sa inyo, kahit extra lang kayo. I-check din natin kahit bago yung unit kasi hindi natin alam kung anong mayroon o baka may problema din o sira ba. Para malaman na rin natin, i-check na natin lahat. Ito naman yung oil sa kanyang engine. Oil 15W40 yung gamit namin dito. Ayos naman yung kanyang oil. At dito tayo sa radiator, i-check natin yung tubig dito o coolant. Buksan natin to para makita natin kasi yung sa hindi tayo sigurado doon sa baba. Ayos din, puno din. So bago pa kasi ito na unit at extra lang tayo dito bago natin gamitin, i-check muna natin ng maayos. Ito, paalala ko sa mga gustong mag-operate o pagsasampa kayo ng unit, i-check nyo muna at ito talaga yung kailangan gawin, i-check araw-araw yung unit. Kasi ito yung tama. Wheel type yung gamit natin sa ngayon. Ito yung ating extrahan. Sunward pa rin to. Kagaya ng ating unit, kaso lang trackpad yung ating unit at medyo malaki dito. Ayan, may ano pa dito, isa pang wheel type Doosan 140. Ito naman yung Sunward ay 150 na unit. So ito yung gagamitin natin. Ito yung Sunward 150. Aakyatin na natin yung front set dahil na-check na natin at naikot na natin kung anong wala bang tagas o baka flat din yung gulong. So ayan, buksan na natin at nabuksan na natin. Pasukin natin na sa loob. Dahil inekstrahan daw to ng unit, kaso lang yung operator wala na. Ito lang lagi natin tandaan at ito lang paalala ko sa mga ibang kasama natin na gusto mag-operate o gustong matuto o may balak na mag-operate ng backhoe. Kahit extra lang tayo sa ating unit, alagaan naman natin gaya nito. Talagang napakaalikabok na, masakit na sa ilong dahil pinapabayaan lang ang unit na to dahil extra lang siguro yung iniisip ng umi-extra dito. Kaya napabayaan na, medyo madumi na talaga dito sa loob. Siguro busy din kasi dalawa na yung unit niya. Kaya ano na, bawas-bawasan na rin natin kahit ngayon lang na araw tayo mag-extra dito. So linisin na lang muna natin bago natin i-start ito na unit dahil napakaalikabok na talaga. Napakakapal na ng alikabok. At saka aircon pa to na unit na to mga ka-BH, no? Talagang bago pa to din na unit, mas nauna pa ata yung unit natin dito. Nasa 2 taon pa ata to. Wala na talaga talagang nagtanong pa tayo dyan kung may aircon ba o wala. Kasi Pagkakala ko nawala na nang dahil na sa napakalikabok, pero mayroon naman daw. Kaya lininisan muna natin, inayusin muna natin to, linisan muna natin lahat. Ayan, may panglinis naman siguro yung unang operator dito na umalis. Inalagaan din talaga to kasi may mga brush dito at may pangpunas. Kaso lang na-extra to ng ilang araw din sa ating kasamang operator ng medyo madumi na rin, no? Dahil na rin sa pag-akyat baba siguro niya dahil dalawa na yung unit. Tinatamad na magtanggal ng tsinelas siguro, kaya ito na nangyari, napakalikabok na dito. At baka hindi rin naggamit ng aircon kaya medyo talagang napakakapal na ng alikabok. Oh, ito, nabawas-bawasan na natin at atin nang i-start. Ayan, i-start na natin, no? Ito yung unit, ayos na. Yan, naka-start na. Medyo nanibago din tayo dito dahil hindi natin unit. Kahit sino basta hindi mo unit dahil yung mga backhoe o kanyang plangka ay iba-iba din. May malambot, may medyo matigas, may malaki yung preno. Kaya marami din itong pipindutin. Pag wheel type talaga maraming pipindutin, hindi kagaya sa trackpad. Hanggang dito lang tayo. Maraming salamat po. Paki-like.